Hi guys, ito nga pala yung tinatawag namin sa amin, ito ay talilong. Ito pala ay talinum. At ito ay halamang gamot. Gulay na halamang gamot. Pinagsasahog namin ito sa aming munggo o kaya sa paksiw. Ngayon ito pala ay may taglay na anti-inflammatory, antifungal at antibacterial. At ang neuron cerebrum nito, nagtataglay ito ng pampatalino. At para sa buntis na may manas, at tamang-tama kakain ka ng munggo, ito ang isasahog mo, matanggal ang manas. At sa blood pressure, nakapagpanormal, pampatunaw ng taba. At ito pala ay talagang mabisa. Ang number one nito ay ang pampatalino, neuron cerebrum. Nagtataglay pala ito ng ganun. Kaya maganda pala itong ituruan ng mga bata ngayon kumain ng gulay. Lalo na ito, talinum. Kaya pala talinum, nakapagpapatalino. Paborito namin tong ano, ensalada. Gulay namin uh, sa aming hapagkainan. Lalagyan lang ng sibuyas, kamatis, eh ayos na. Bubuhusan lang ng tubig na mainit iyo. Ito, ayun. Ayan oh. Masarap na ulam, pero masustansya. Nagtataglay talaga siya ng anti-inflammatory, antifungal, antibacterial. Nakakagaling sa ating mga karamdaman. Lalo, lalo na sa mga buntis, nakakatanggal ng manas. Kaya magandang ipakain sa mga buntis ito. At gayon din sa mga bata dahil ito ay nagtataglay ng neuron cerebrum o pampatalino. Kaya guys, magtanim na tayo ng talinum at kumain tayo nito. Salamat guys!